Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay masuklian ko po kayo ng mga kabutihan pinagkaloob niyo po sa akin sa pag-subscribe, pag-like and share. At ipagkakaloob ko rin po sa inyo ang kalakasan niyo sa araw-araw. At sana po dinadalangin ko po na tuloy-tuloy po yung ang biyaya po niyo na darating po sa inyong buhay, na mas marami po ang darating po at di na po kayo mawala ng trabaho o mga pangailangan sa bahay. Dinadalangin ko po kayo sa inyo na malayo kayo sa sakit sa araw-araw din po. At sa may mga karamdaman po dyan, huwag po kayo mawala ng pag-asa, manalangin po lamang po kayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. At tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan at mag-subscribe, mag-like and share para matulungan nyo rin po ako. At kung may nararamdaman po kayo dyan na kung po, nawawalan po kayo ng pag-asa, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Basta manalangin po kayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat at bibigyan kayo ng himala na gagaling po kayo. At pag nagnanalangin po kayo, itaos puso pong manalangin po na may masidting nais po sa inyong hinaharap po, na hindi po kayo mag-alinlangan po na porke nananalangin po kayo at hindi po pa kayo gumagaling. Basta manalangin lamang po kayo, tuloy-tuloy nyo lamang po manalangin. At ipagkakaloob niya po ang inyong mga kahilingan na kayo po ay gumaling po. At pagagaanin po yung mga buhay nyo na palalakasin po kayo sa araw-araw. Huwag kayo mawala ng pag-asa po. Manalangin po lamang po kayo sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Kasi naririnig po kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat. At unti-unti nyo po yung ipagkaloob sa inyo. Hindi lang bigla-bigla, unti-unti po pagkakaloob sa inyo. Sana po maunawaan po niyo aking ibig sabihin po at pasensya na po kayo, nabubulol-bulol po ako. Maraming salamat po. Sa mga gusto pong tumulong po sa mga taong hindi po sa hirap ng buhay, tumulungan nyo lamang po sila. At yung itutulong po nyo ay pag dumating, papalitan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat yun, ang pagtulong po nyo ay doble-doble po yung ipagkakaloob sa inyo. At halimbawa po kung nagtumulong po kayo sa tao na inyong tutulungan, huwag nyo pong ipagsasabi na huwag nyo pong ipagyayabang kasi alam ng Diyos makapangyarihan sa lahat sa yan na inyong pagpursiging pagtulong sa mga taong nanginginaga po sa hirap ng buhay. Marami pong blessing po ang darating po sa inyo na papalitan ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa yan yung pagkakaloob nyo sa mga taong mga nanginginaga po sa hirap ng buhay. At Sana po ay huwag kayong magkuwan po na ipagdaldal po na ipagyabang sa ibang tao. Huwag niyo na pong sabihin po pag tumulong po kayo para ikasi po sa inyo lahat. At ipagkakaloob sa inyo lahat ang iyong mga gustong marating po sa buhay. Basta tumulong lamang po kayo na wala pong alinlangan at wala pong pinagsasabihan. Ang isa lang po nakakaalam po sa inyo at nakakarinig po sa inyo mga ginagawa po at nakakakita po sa iyo, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat lamang po. Sana po ay naintindihan po niyo ang aking ibig sabihin at pasensya na po kayo kung medyo nabubulol-bulol ako, na-excited lamang po. Ang pagkakaloob ko po sa inyo ngayon pong ang araw na to ay dalawang orasyon para tulungan at paghiling ng tulong. Dalawang orasyon para tulungan at paghiling ng tulong. Yan po. Dalawang orasyon para tulungan at paghiling ng tulong. Para sa tulungan ng mga espiritu na gumaling ang ibang tao. Napakalaking bagay po ito kung usalin niyo po ito at sarili at ipo sa dibdib po para matulungan po ninyo ibang tao na gumaling po sila. Sana po ay maintindihan po ninyo ang pinakapaloob ng orasyon na to para tulungan ng mga espiritu na gumaling ang ibang tao. Para kayo po ang magkuwan po na tumawag po sa mabubuting espiritu na tulungan po, na ipabatid sa kanila na ang mga may karamdaman po ay tulungan po ng mga mabubuting espiritu. Parang kayo na po ang nag-utos sa kanila na tulungan ang mga nangangailangan na gumaling ang ibang tao po. Dapat po dito ay taos-puso po yung tanggapin po na usalin po yung sarili at ipo sa dibdib. Hindi lang po pagtulong sa physical, spiritual o sa mga talagang emotional na mga pagtulong po para matulungan nyo po ibang tao. Usalin nyo po ito at matutulungan nyo po sila. Kung galing po sa inyo ang kwan po, gagaan po ang buhay po ninyo sa pagtulong at gagaan po yung dibdib po ninyo at Alam ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat niya na ang taong tutulungan po ninyo ay magpapasalamat sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Tapos yung salamat po nila sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat, ipapasa sa inyo para makakuan po kayo. Ito po hindi po sa pag-aano po, usalin nyo lamang po ito, i-kuan nyo po na para kayong nananawag po ng espiritu na tutulong po sa may karamdaman po para matulungan po nyo sila at gagaan po ang inyong buhay pag natulungan po nyo ang may taong kuan po. Narito po ang orasyon po ng pagtulong sa espiritu na gumaling ang ibang tao po. Amam laham, amam laham, amam laham. Tatlong beses po at usalin po sa sarili at ihip po sa dibdib po. Narito naman po yung paghiling sa katulong para sa iba. Napakabisa rin po ito na pagtulong po sa iba. Kung halimbawa po gusto niyo pong tulungan ng iba sa kanilang mga ninanais po at hindi lang po sa karamdaman, sa physical na o sa mga pangangailangan, para tulungan po sila ng iba, ay kayo na rin po ang magbabanggit para yung gustong tumulong sa kanila ay kayo ang nananawag po na tulungan po sila sa kanilang mga pangangailangan sa araw-araw at paghiling ng tulong para sa iba na kayo po ang magkukuwan po na tutulungan po sila na para kayong nag-uutos na tulungan sila. Pero ang kikilos po dito ay yung mga mabubuting espiritu na tutulong po sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At sila ay tutulungan po na parang kayo na rin pong tumulong kasi kayo po ang nag-usal po ng orasyon na to. Kaya narito po ang orasyon po na pagtulong po para sa iba po. Amam darum, amam jarum, amam harum, amam harum, amam harum. Yan po. Amam harum, amam harum, amam harum. Usalin po lamang sarili at ipo sa dibdib po. Sana po ay kung medyo hindi nyo pa maintindihan po, ito po ay hindi po masamang orasyon po ito na aking ikapakaloob sa iyo. Galing po sa Diyos na makapangyarihan sa lahat po na pagtulong po pa gagamitin po pakasangkapan po na kayo pong gagawa po para matulungan po yung ibang tao. Galing po sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat po at Parang kayo na rin po ang gagawa para gusto ng Diyos na makapangyarihan sa lahat na tulungan po nyo ang mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at may mga karamdaman po dyan. Sana po maintindihan po ninyo. Maraming salamat po kung maintindihan po ninyo. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. At mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat.